Okay, magandang magandang gabi po sa inyong lahat mga mahal na kababayan. Shoutout po sa inyong lahat, mga igsoon. Shoutout po sa lahat ng kapatid sa Iglesia Ni Cristo. Maging sa hindi po Iglesia Ni Cristo, shoutout po sa inyo. Marami po ang nagtataka kung bakit po ang Iglesia Ni Cristo ay naninindigan. Ano po? Naninindigan. Naninindigan sa tama. Kasi naglabas na po kasi ang spokesperson po ng Iglesia Ni Cristo patungkol po sa mga may kaguluhan na nangyayari po sa bansa po natin. Eh, napakaliwanag po ng paliwanag doon ng Zabala, Edwin Zabala, na ang iglesia ay panig hindi sa kung kanino, kundi sa tamang proseso ng pagpapatupad ng batas. At hindi rin nyo po masisisi kami ng mga kapatid sa Iglesia Ni Cristo kung may naririnig po kaming paninira sa pamamahala at sa Iglesia Ni Cristo at ipagtatanggol namin ito ng buong tapang. Dahil sa totoo lang po mga mahal na kababayan, bago po kami napaanib sa Iglesia Ni Cristo ay naintindihan po namin ang tunay na aral at ang pagpapahalaga po sa amin pong karapatan bilang mga Iglesia Ni Cristo. At ipinangako po namin, may panunumpa po kami na kahit anong mangyari, kahit ang buhay namin ay ibuwis, ay gagawin ng lahat ng kaanib sa Iglesia Ni Cristo para lamang ipagtanggol ang kredibilidad ng aming relihiyon. Ang Iglesia Ni Cristo po na marami ang nagsasabi na isang kulto at isang organisasyon lamang ay nagkakamali po kayo. Dahil po kahit sa Biblia mababasa po ninyo, walang ibang nakasulat sa banal na kasulatan na ibang relihiyon kundi Iglesia Ni Cristo lamang yan, mga mahal na kababayan. At kung may Biblia po kayo, mga mahal na kababayan, basahin po ninyo sa Kolosas 1:18, Gawa 20:28, Roma 16:16, Efeso 5:23, 25, at napakarami pang iba.
Ang tao ay inaanyayahan ng Iglesia Ni Cristo, niyayaya at sa mga pamamahayag at nililingap, hindi po sa kadahilanang ay sakupin ang Pilipinas. Dahil yun ang maling presumption ng iba nating kababayan na ang Iglesia raw ni Cristo ay sasakupin di umano ang Pilipinas. At bakit naman gagawin yun ng Iglesia Ni Cristo, mga mahal na kababayan, na samantalang ang Iglesia Ni Cristo ay ang lahat ng kaanib dyan, mga mahal na kababayan, dito sa Pilipinas ay lahat puro Filipino. Nakakita na ba kayo at may nabasa na ba kayong history na ang Pilipinas ay sinakop mismo ng Filipino? Nakakatawa. Yung mga nagsasabi ng mga ganun, mga mahal na kababayan, ay wala pong kaalam-alam. Totoo po yun, walang kaalam-alam. Kaya nga, ang Iglesia Ni Cristo ay naglilingap, minamahal ang kapwa Pilipino at inaakay hindi po para sakupin o pasunodin, pasunurin o gawing sunod-sunuran sa pamamahala, dahil bago po kayo umanib sa Iglesia Ni Cristo, dumadaan po yan sa tamang proseso. Ipinapaunawa ng pamamahala namin ang mga pangunahing aral sa Biblia na dapat sampalatayanan ng Iglesia Ni Cristo at para maitanim at maikintal ang tunay na pananampalataya at pagmamahal sa tunay na relihiyon. Maraming nagsasabi ng relihiyong Iglesia Ni Cristo ay pera-pera lang. Siguro sa kanila. Marami din ang nagsasabi na ang hindi na kailangan ng iglesia. Siguro ang iglesia nila. Di po ba? Maraming mga Pilipino nagsasabi, hindi na kailangan ng iglesia para maligtas. Sapat na ang gawa mo. Gumawa ka ng mabuti. Eh, hindi nga yun ang utos. Eh kung yun ang utos, mga mahal na kababayan, eh hindi sana ako nag-Iglesia Ni Cristo. Eh bakit ako dating Katoliko, nag-Iglesia ako ni Cristo? Eh, ibig niyo sabihin, nabudol ako? Ibig niyo sabihin ay naloko ako?
Abay, pinag-aral po ako ng aking magulang simula elementary hanggang high school hanggang college. At nag-ano pa tayo, marami pa tayong napag-aralan. Pati sa batas, nakapag-aral tayo. Dahil minsan sa buhay natin, isang bahagi ng buhay natin, abay naging pulis din ang lingkod po ninyo, nag-resign nga lang. Oh, tapos sasabihin ng marami nating mga kababayan, abay nabudol kayo ng Iglesia Ni Cristo. Hindi po ako nabudol, mga mahal na kababayan. Abay, ako po ay talagang nagsuri at nagsaliksik, nag-research ba sa English. Sa awa ng Diyos ay inalam po namin at ang nalaman po namin na lahat ng ibinibintang namin noon sa Iglesia Ni Cristo, maging ang mga kababayan po natin na nagsasabi na pera-pera lang at kulto yan, kulto yan. Ang nangunguna dyan si Manalo. Mali po kayo dyan. Maling-mali. Hindi po si Manalo ang nagtayo ng iglesia. Nakalagay po dyan sa Biblia. Isabi nga ni Kristo, itatayo ko ang aking iglesia. Abay, napakaliwanag mga mahal na kababayan kung sino ang nagtayo ng Iglesia Ni Cristo. Eh, sabi naman ng iba, noon pa yun, noon pa yun. Eh, kaya nga nagsabi, naghula ang Kristo eh, ang Panginoon. Ang sabi ng Panginoon doon eh, meron akong tupa na wala sa kawang ito. Sila'y nasa malayo. Kailangan ko naman silang tawagin. Eh, isipin mo, tatawagin pa lang, nasa malayo, wala sa kulungang yon. Doon na yon, tatawagin pa sila. Alam niyo kung kailan tatawagin? Mula sa mga wakas ng lupa. O ends of the world, hindi po wakas ng lupa. Mga mahal na kababayan. At nako, nakalagay din po sa Biblia ang hula na magsisimula po sa malayong silangan. Abay, wala pong ibang relihiyon na lumitaw po sa malayong silangan kundi dito lamang po sa Pilipinas na ang pangalan ay Iglesia Ni Cristo. Yun po ang totoo na ibinabahagi po namin na ang Iglesia Ni Cristo po ay tadtad, tadtad, punong-puno ng hula. Tapos sasabihin yung kulto. Paano nyo mapapatunayang kulto ang relihiyong Iglesia Ni Cristo? Sabihin nyo nga sa amin, saang nakatala sa Biblia na nagsasabi na ang Iglesia Ni Cristo kulto? Kung mapatunayan nyo yan, mga mahal na kababayan, aalis ako sa pagka-Iglesia Ni Cristo. Promise, kung mapapatunayan nyo yan. Pero kung hindi, eh kayo ang mag-Iglesia Ni Cristo.
Kaya kami mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo ay gano'n na lamang ang paninindigan dahil alam namin ang katotohanan. Alam na alam namin. At yung sabi nila na black voting ng Iglesia Ni Cristo, bakit daw ang Iglesia Ni Cristo parang walang kalayaan dahil hindi sila makapagpili ng kanilang ibobotong kandidato? Nagkakamali sila dyan, mga mahal na kababayan. Yan ay utos pa rin ng Diyos sa Biblia na ano, mangagkaisa kayo sa paghatol, pag-iisip, di ba? Magagkaisa, utos po yan ng Diyos. Bakit? Ang pagkakabahabahagi ay sa dyablo. Kaya ang tunay na malaya, yung sumusunod sa utos ng Diyos. O, di po ba? Ganon po ang totoo. Kaya ipagpaumanhin po ninyo kung kami ng mga Iglesia Ni Cristo ay ganon na lamang po kung magtanggol sa aming relihiyon. <laughs> Abay, hindi mo pwedeng sabihin ng Iglesia Ni Cristo, kulto, siraan mo lang ng ganon. Ibababa mo ang kredibilidad. Well, in fact, wala ka naman concrete evidence. Lahat na lang yan ang sinasabi mo. Ay, lahat puro chismis. O shoutout sa lahat ng nagsasabi ng kultong Iglesia Ni Cristo. Agoy, nako. Ako nang magsasabi sa inyo. That's a big X. Wrong ka dyan, mga mahal na kababayan. Kaya kung kami man ay naninindigan sa panig ng batas, dahil nagsalita na nga ang aming ano, ay dahil pong Iglesia Ni Cristo ay ang sinusunod po at pinapanigan ay hindi po kasinungalingan. Ang pinapanigan po namin ay yung katotohanan. Kaya alam niyo mga mahal na kababayan, kung ako sa inyo at may pagkakataon kayo, hindi naman kayo pinipilit na mga Iglesia Ni Cristo. Pag-aralan nyo lang. Yung bang para kayong nagre-research, tingnan nyo, pag-aralan nyo, mag-observe kayo, pumunta kayo, dumalo kayo sa pagsamba. Makikita nyo po ang pagkakaiba ng pagsamba ng Iglesia Ni Cristo sa pagsamba po ninyo. Sa pagsamba pa lang, mga mahal na kababayan, ibang-iba na po ang pagsamba ng Iglesia Ni Cristo. Napakasulemne at mararamdaman mo ang tunay na pagsamba. Pati ang panalangin, ibang-iba sa nakagisnan po nating relihiyon. Dahil ako po ay dating Katoliko, nagbaptist po ako. Oh. Nagsabadista rin, munti ka na. Di ba?
Ay, kasi nagre-research tayo, alin bang tama? Saan ba talaga ako magtatamo ng kaligtasan? Ito bang relihiyon na pinapasok ko talagang maghahatid sa akin sa kaligtasan o baka itong relihiyon na kinaaaniban ko ay baka peke lang ito, peke at ikapapahamak ko pa. O di ba? Kung kayo, bumibili kayo ng mga gamit, ay sinusuri po ninyo para makasigurado kayong original <laughs> at hindi fake. Eh, mag-order lang nga kayo sa Shopee, pag dumating na peke, eh, galit na galit na kayo. Eh, lalo na po yung may kinalaman po sa kaligtasan po natin. Abay, maging mapagsuri po kayo. Dahil ang nakasalalay po sa atin dyan, hindi po kung anong bagay dito sa mundo, kundi yung kaligtasan mo sa araw ng paghuhukom. Kapag ka dumating na ang panahong Jesucristo, saka mo lang sasabihin, ay tapos nakita mo na na ito ang maliligtas. Baka sasabihin mo, ba't hindi mo ako inakay? Ba't hindi mo ako sinabihan? Sinasabihan na nga, ayaw pa. Ayaw pa. Bakit? Bakit? Dahil ba ang pangalan ng Kristo ay nakakabit po sa relihiyon po namin? Dahil kami po ay tinatawag na Iglesia Ni Cristo? Tama naman ang Biblia na sa hula po yan. Dahil sa pangalan ko, kakaputan kayo ng sanlibutan at yun naman talaga ang nangyayari. Kaya ako, mga mahal na kababayan, kami ng mga Iglesia Ni Cristo, mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, wala po kaming ibang ginagawa kundi ang pagtulong po sa kapwa, paglingap, pag-anyaya sa pag-aaral ng mga salita ng Diyos. Para kung ano man po yung mga natutuhan po namin, abay sana matutuhan din po ninyo at maintindihan din po ninyo kung gaano kahalaga ang Iglesia Ni Cristo. Sasabihin ko na po sa inyo talaga, napakahalaga ng Iglesia Ni Cristo. Yan po ay nakatala po sa Efeso 5:23 at 25. Basahin po ninyo sa Efeso 23, 5:23 hanggang 25. Nakalagay po dyan, mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa, kagaya ni Kristo na umibig sa iglesia at siya ang tagapagligtas ng katawan. Kami po ng mga Iglesia Ni Cristo ay inaanyayahan po namin kayo hindi po para ipahamak, hindi para dalhin kung saan saang lugar o magsugal, mag-inom, magbisyo. Nako, hindi po. Inaanyayahan kayo ng Iglesia Ni Cristo para maligtas. Walang ibang ino-offer ang Iglesia Ni Cristo kundi ang paglilingkod at kaligtasan sa araw ng paghuhukom.
Kaya mga mahal na kababayan, lalo na po sa mga kapatid po natin at mga kababayan po nating panay ang birada sa Iglesia Ni Cristo, panay ang mura, panay ang pintas, lahat na lang ginagawaan ng masama, pinagbibintangan ang iglesia na walang ginagawa. Abay, magbagong buhay na po kayo. Hindi pa naman huli ang lahat. Opo, hindi pa huli ang lahat. You can change into a new one. Di po ba? Eh, wag kayong magwalang bahala dahil ang pinag-uusapan po dito, kaligtasan po ninyo, hindi po kaligtasan namin. Lahat po kaligtasan po natin. Dahil yan po ang panawagan mismo ng Panginoong Hesukristo. Gusto mong maligtas? Napakasimple lang ang panawagan ng Panginoong Hesukristo. Nasa Juan 10, 9 ata yon. Ang nakalagay po dyan, ako ang pintuan. Oh, ang sino mang pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay magiging ligtas. May papasukan po tayo, mga mahal na kababayan. Hindi si Kristo ang papapasukin sa ating puso. Kagaya po ng ating mga pananampalataya dati, sabi ng karamihan, abay tanggapin mo lang si Kristong tagapagligtas at sabihin mong ay siya ang iyong personal savior and you will be safe. Maling-mali ang pananampalatayang yun, mga mahal na kababayan, dahil hindi po yan ang utos ni Kristo. Gusto niyo pong maligtas? Sundin niyo po ang tagapagligtas, mga mahal na kababayan. At ang imbitasyon po ng Panginoong Kristo, pumasok sa kanyang kawan. May gagawin ka. Hindi nakatunganga ka lang. Gusto mong maligtas? Gusto mong makarating sa langit tapos wala kang gagawin? Ano ka, hilo? Gusto mo nga makapasa sa exam, kailangan mo mag-aral lang mabuti, magsunog ka ng kilay, pati bunbunan. Tapos yung papasok ka sa buhay na walang hanggan sa langit, doon sa bayang banal, hindi, wala kang ka-effort, effort. Anong sasabihin sa'yo doon ng mga anghel? Ano ka, hilo? Eh kaya mga mahal na kababayan, lubos-lubos na lang ang aming pagsisikap na sa bawat sandali ng buhay namin, makapagbigay kami ng kaluwalhatian sa Diyos. Bakit? Dahil alam po namin na ang buhay sa mundo ay hindi nagtatagal. Ika nga, the life is too short. Sabi nga sa kasabihan, ang buhay ay kasing rupok ng singaw.
Diba? Parang bahay ng gagamba. Nakikita mo ang isang tao, mamaya wala na. Humihinga pa lang, mamaya patay na. Kaya alam nyo mga mahal na kababayan, ganun na lang katindi ang panawagan na lagi ng pamamahala. Na ano, sikapin nyo na ang tao makaalam sa katotohanan. Mag-akay, mag-anyaya. Kaya itong ginagawa ko, mga mahal na kababayan, inaanyayahan po namin kayo. Ay subukan nyo pong magsuri sa Iglesia Ni Cristo. Nako. Ang inaanyayahan namin, maligtas kayo, hindi mapahamak. Tapos wala kang gagawin. Yung sumasabi na, sumampalataya ka lang, ligtas ka na. Ano ka, hello? Kailangan mo lang sumampalataya. Ang mga ganyang mga panampalataya, mga mahal na kababayan, ay taong tamad. Tamad. Walang gagawin. Eh, ang utos ni Kristo, pumasok ka sa loob ng kawan. Ay, alin yung kawan? Eh, ito ang tanong, alin ang kawan? Ay, napakaliwanag po sa Gawa 20:28, sa salin po ni George M. Lamsa. Basahin po ninyo. Ay, gusto nyo, sasabihin ko na po. Ingatan ninyo ang buong kawan. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang Iglesia Ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Kaya yung mga naniniwala ng Iglesia ni Cristo na ang kamatayan ng Panginoong Jesucristo kaya siya nakadipa sa krus dahil ang lahat ng kasalanan ng tao ay kanyang dinipahan? Mali! Walang ganun. Namatay si Kristo hindi para kung kaninong tao o kung kanino paman, kundi para sa kanyang katawan, yung kanyang iglesia. Anong pangalan? Ay siyempre naman walang iba, Iglesia Ni Cristo. Ganun po yun. Ay, hindi pa ako nagagalit mga mahal na kababayan. Ako po ay taong nag-iimbita lang at nagpapahalaga din sa panawagan po ng pamamahala na kailangan po nating magsuri. Tara na po kayo sa Iglesia Ni Cristo. Ay magkakababayan tayo tapos pagdating ng araw hindi tayo magsama-sama sa bayang banal. Ay maling-mali po yun. Eh pangit naman na kapwa mo tao, alam mong mapapahamak tapos hindi mo aakayin sa tama. O, di po ba? Pasintabi na po sa lahat po ng mga dati kong karelihiyon, mga Katoliko, at sa mga iba pang mga relihiyon. Ay wala na po tayong pagdidibatihan dyan. Ang pinakamahalaga po, alamin nyo po ang nakasulat sa Biblia. Yun ang pinakamahalaga po doon. Ano pa ba ang utos ni Kristo? Pinakaunang utos. At ano ba yung pinakalihim na panukala ng Diyos sa mga tao? Nako, kung alam nyo lang po yan, baka sasabihin nyo, ah, ganito pala. Kaya pala ganun ang Iglesia Ni Cristo.
Eh, andyan po yung nakatala sa Biblia, ano ba ang pinaka-purpose ng buhay mo para lang magpayaman? Sa palagay mo, ang kayamanan mo makapagliligtas sa'yo? Hindi ka maliligtas ng pera at ginto mo. Kahit napakarami mo pang pera, kahit napakayaman mo pa, kung mapapahamak naman ang iyong kaluluwa, agoy, sunog ka sa impyerno. So mga mahal na kababayan, hanggang dyan na lang muna ang ating video at maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pagmamahal po sa atin. Shoutout po sa lahat ng mga kapatid. I love you all, mga brother and sister, brethren around the world. Ay sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Bukas po ay pagsamba po natin. Kailangan po nating pahalagahan po yun. Kung may pagsamba po kayo ng umaga ay matulog po ng maaga pa at ng magising po ng maaga. At bago po matulog, abay manalangin muna tayo. Baka bukas hindi na tayo magising. Walang nakakaalam ng bukas, mga mahal na kababayan. Ang tanging nakakaalam lang ng buhay natin ay walang iba kundi ang Panginoong Diyos.
Low battery. Please charge.
So hanggang yun na lang muna at maraming salamat. Good night po mga mahal na kapatid at mga kababayan. Good night, good night, good night.